Good day! Samahan niyo kami for today's mini vlog. Isang taon na nga pala since dumating kami dito sa Turkey. Dati, nahihirapan kami ng mga bata dahil nag-aantay pa kami ng bus or nagko-commute kami tuwing may pupuntahan kami or pupunta man kami sa city at makipag-meet sa aming mga kaibigan. Pero ngayon, dahil binigyan ako ng asawa ko ng sariling service, nakakagala na kami anytime. Hindi nga ito four wheels, pero napakalaking tulong ito para sa akin dahil hindi na ako mapapagod maglakad, lalo na pag nag-start na ang school ng mga bata dahil magagamit ko ito para paghatid at sundo sa kanila. 2 buwan na nga rin pala sa amin tong si Ready, and so far, maganda naman yung pakikisama niya sa amin. And also, marami akong natutunan nung ako ay natutong magmaneho dito sa Turkey. Lalo na, na-memorize ko yung mga daanan. Bilang isang nanay, kailangan mo maging malakas ang loob. Kailangan mong matuto sa mga bagay-bagay na dati akala mo lang hindi mo kaya, pero kayang-kaya mo pala at madali lang naman. At kailangan natin maging independent sa ating mga asawa dahil hindi lahat ng oras ay kasama natin sila. Ang tawag nga pala dito sa aking service ay e-bike. At sa mga magtatanong nga pala kung kailangan nga ba ng lisensya ang e-bike dito sa Turkey ay hindi po. Pero kailangan po itong i-register sa e-Devlet dahil meron din po tong mga sariling plaka katulad ng mga normal na car and motorcycle, meron din po itong plate number. Meron na nga din pala itong plate number ang aking e-bike, kaso lang hindi ko pa siya kinakabit. Almost 15 minutes nga din pala ang travel namin simula sa bahay at hanggang dito sa bahay ng aking kaibigan. Ang kalaban nga lang namin sa pagbibiyahe ay yung init ng araw dahil sa mga oras na to, napakataas ng araw at sobrang init talaga.
Si Madam ang late ngayon, no? Sinigang na baka. Pinakbet na gulay. Bakit tong pinakbet mo parang puro okrang nakikita ko? <laughs> And mango. Yummy. Bakit tong makarna para kanino?
Hindi, kay Bulot.
Ah, kay Bulot. Adobo talaga. <laughs> Oh, dry na kasi pag adobo pa.
Nita, dito ka na upo.
Bakit wala kang upuan? Wala ka na bang isang ganito?
Ayan na, oh. Hayaan mo yung anak mo. Mabain man ang atan, may papa niya.
Let's see it. How was it, guys? It's yummy? Ah, anak ng mga Pinoy.
Mga Pinoy!
Tinapay with the ice cream. How's your ice cream?
Good.
Can I see? Ice cream with the bread. You like it?
I yummy.
Yummy? Afiyet olsun.